Good morning, everyone! Welcome to my vlog for today's video. At around 5:50 plus, ayan, wala pa talagang sunrise, wala pang araw. Pero nagising kami mga 4, tapos natulog uli ako, nagising ako 5 mahigit. Then bumangon na lang din ako. Inilabas ko yung aking mga aso kasi nagtatahol na si Bax. Pero yung inuna ko si Gion kasi parang nawiwiwi na si Gion, gusto na mag-poops. Kaya nag-walk na lang kami dalawa ng aking asawa. Dinala niya si Bax at ako naman si Gion. Dito lang sa harapan ng bahay namin. Eh, mamasa-masa pa nga yung kalsada kasi yung hamog saka may ambon-ambon kaninang madaling araw. At ayun, after that, nilagay namin siya sa cage at hinayaan lang kasi matagal nga nag-sunrise. Nung mag-ano na, lumabas na yung araw, so mga 9 na siguro yun. So hindi na rin mainit dito sa harapan ng tindahan. Tinanggal ko na din yung tabing at yung mga aso tinanggal na din doon. Inalis na sila sa cage kasi may araw na. At ayun, pinasok na sa loob ng bahay. Si Bax naman nandito sa tindahan kasama ko. At syempre, masaya ako dahil yung mga halaman ko, masaya din. Blooming sila ngayon kasi nga perfect yung combination ng araw, saka mahamog-hamog at maulan-ulan. So, hindi sila masyadong direct sun ngayon. Kumbaga, hindi na-absorb ng araw yung moist ng kanilang mga dahon. Kaya blooming sila kasi nga maaraw naman, ay malamig naman, may, ano ba tawag nito, fog, yung hamog sa umaga, and then nag-ulan naman ng madaling araw. So, perfect talaga. Hindi na ako nagdilig, guys. Hinawak-hawakan ko lang yung mga dahon, chinek ko lang sila kung okay pa o wala bang mga insekto or kung anong problema sa mga plants ko. Sa awa ng Diyos, okay naman. Ang problema lang talaga nila is yung magre-repot na ako, magka-cut at saka maglalagay ng bagong, ano ba tawag to? Lupa. Ayan, garden soil. Bibili pa talaga ako, guys. Hindi pa talaga ako nagkakaroon ng time na pumunta doon sa terminal. Super layo na kasi. Hindi katulad dati dito lang sa may Kaskag. Ngayon nandun na sa may terminal. So, papakyawin mo yung tricycle. Kaya nahirapan din naman ako kasi, di ba, magbabayad ka sa tricycle. Magpapakyaw ka pa ng tagabuhat or yung bibigyan mo pa ng tip. Kaya hindi na muna. So, saka na lang pag may ipon na tayo. At hindi pa tayo masyadong magaling, baka mabinat ako eh. Kaya hindi ko pa ginagalaw-galaw talaga. So, ito yung view dito sa amin. Ayan, sa backyard, sa front yards. Ayan.
So, yung aming guyabano tree is napaka, ano na, healthy. Ayan. Kaso wala pa siyang bunga. Kagagaling lang kasi ng may hangin, tapos nalalaglag yung mga dahon. Ito yung pinalinis ko nung isang linggo at inano na naman kahapon, tapos tatapusin ngayon. Ang tagal, palaging pending yung inuutosan ko. Bayad na pero ang tagal tapusin. At dito nga po, meron ditong punuan ng guyabano. Ipapaputol ko kasi patay naman yung kanyang ano, mga sanga sa kabila para perfect na maulan-ulan ngayon, madali lang magkakaroon ng mga suhoy, panibago. At yung aming pomelo, ayan, may mga bunga na siya. Masarap ang bunga niyan, guys. Pinalinisan ko ng mga damo na vine. Umakyat na kasi sa taas. Tsaka yung mga hindi kailangan na scrap, itatapon na para malinis na malinis na talaga. So, masarap kasi mamuhay ng malinis, tahimik. Ang basura kasi nakakaimbiyerna eh. Kaya papatanggal ko na. Yung mga unit ng computer na nasira na, ipapatapon ko. Kasi meron naman basura magpi-pick up. Kaso lang, magbabayad ka pa ng taga buhat talaga na ilabas yung mga, ayan, mga scrap-scrap na lang yan eh. Saka mga basura na pinag-aalis. Para talagang malinis na malinis. Kasi di ba tag-ulan, pamahayan siya ng mga lamok or kung ano pa dyan. Nung una nga, nakakuha ng ano eh, alam niyo na, sneakers. <laughs> So, kailangan talaga na linisan. Malapit lang kasi dito sa harapan namin din yung bakanteng lot na may damo-damo. That's all, guys, and thank you for watching, and don't forget to share my video. Bye everyone, and happy Saturday.